Hello guys, today is January fifteen, twenty twenty-five. Isa na namang panibago, magpaparehistro tayo ng ating sasakyan. Ito po, Tamaraw F X. Magkakaalaman ngayon sa taon na to kung ano ang pagbabago dahil nung nakaraan nagbayad kami dito sa aming top load. Ayan, courier sa taas. Ngayon kung paano at kung magkano sa taong ito, kasi taon-taon kasi nagbabago yung L T O ng aming rehistro. Tamaraw F X po ito mga kaibigan, yan po. Ang aking plate number is seven five one. Unang-una, pag nagparehistro po kasi tayo, kailangan magpapa-smoke test, smoke emission test, and then, uh, insurance, and then, uh, mag-check dito sa buong sasakyan natin. Siyempre, yan ang pa-, protocol ng L T O para mas rehistro. Kailangan ang sasakyan kahit ganito lang, kailangan kompleto at nasusunod ang lahat ng pangangailangan ng isang sasakyan kung ito ay pupwede pang bumiyahe sa ating kakalsadahan. Yun po mga kaibigan. Check ilaw, lahat-lahat ng ilaw. Headlight, backlight, park light, signal light. So yun po mga kaibigan. Samahan nyo kami mga kaibigan, maghanap muna kami ng Smoke Emission Testing Center. So dito na po kami sa emission testing mga kapatid. Eh, yung aking sasakyan. Ayan. A-, ayan po yung kanilang aparatos. Kasi doon niya, doon i-gauge kung paano at saka kung papasa tayo sa emission testing. Kailangan kasi yan sa L T O mga kababayan. So first step, kuha kayo ng emission clearance para pagdating sa L T O, kasama ng insurance, rehistro na po yan. Lalo, ganun po yan sa mga private. Pero sa mga public, siyempre, kailangan pa yan sa maraming check, check, check. So yan po, tingnan natin kung papasa tayo sa ating emission testing. Ayan mga kababayan. Dito sa kanilang lugar, pwede na rin pala dito, mayroon na rin sila ditong insurance mga kababayan. Pagkatapos dito, diretso na sa L T O, and then magkaalaman kung magkano ang ating registration fee of twenty twenty-five. At matapos ang proseso dito sa Smoke Emission Testing, uh, Center, da-, kay-, kailangan talaga mayroon tayong, uh, pasado na ano, mga clearance emission testing. So ang nakalagay dito, ayan po, pass. So pumasa po ang aming, uh, testing. So therefore po, ang kasunod nito is punta na po kami dito sa L T O. At kasama na po dito sa pag smoke emission testing na ito ay ang insurance. So therefore, ang aming binayaran is one four dahil po kasama ang insurance. And now, let's go to L T O. Tingnan natin kung magkano aabutin ang aming gagastusin doon. Muli, ah, Ja-, January fifteen, twenty twenty-five na po ito. Alamin natin kung magkano ang aabutin. Kasamang top load, mayroon kaming top load sa taas.
Kukunan mo to.
Oo. Ayan. Naku, nakunan ko na yan. Pass. Pass nga dahil tayo.
Halika na, halika na.
Okay, let's go to L T O. So, nandito na ako ngayon sa loob ng L T O office, main office, Diliman. Dahil ayos na kami, meron na kaming uh, emission smoke emission test clearance. So, pasado naman kami. Mayroon na kaming uh, insurance. At ang kasunod, dito na po kami ngayon sa uh, loob ng L T O office compound. Yan, ito po yung, yun po yung main office, so kulay blue. Hindi lang natin makita pangalan kasi maraming mga kahoy. Yan mga kababayan. So dito na po kami mga kapatid sa loob ng uh, L T O Diliman District Office. Dito po yun sa may tabi ng East Avenue sa may Quezon City. So nakahabol kami. Ang oras natin ngayon is mag alas kwatro na po. Mabilis lang din kami doon sa may smoke emission testing na approve kagad kami at uh, nakapasa naman yung aming uh, tambutso sa usok. So tuloy kami dito. Malapit lang din kasi. Siyempre sa mga accredited smoke emission testing lang po tayo magpa magpapa-clearance mga kapatid, mga kababayan. Ngayon, hindi natin malaman mga kapatid ano ang sunod namin gagastusin. So ito po, Quezon City, ito po kami. Ayan mga kababayan. So Quezon City, and then yun nga po, yun, uh, kung ating i-zoom in, yun po yung opisina ng Quezon District Office. Dito po yun, dito po ito mga kapatid sa mismong main office ng L T O. Yan, yun po yun. So sana po maayos na ito dahil sinicheck ko naman yung ilaw natin. Lahat kasi ng ilaw, signal light, park light, brake light, room light, headlights, mga ganun. Tapos i-stencil. At nag-aabang na po tayo ngayon mga kapatid kung darating na po yung aking kasama. Nasa loob na po kasi. Dahil unang-una, kailangan tingnan lang yung papel. Antimano, siyempre. Yung requirements, eh, siyempre nandun na yung aming rehistro, O R C R, and then smoke emission testing clearance, and uh, ano, insurance. At ang sunod nito ay check upin nila yung sasakyan namin mga kababayan. At gaya ng dating ginawa nating vlog mga kaibigan, ito, mayroon kasi kaming top load. Ito, nung nakaraan naming pagparehistro, kasama na po sa bayad ang ito top load na matatawag natin, kargahan baga. So ito yung aking sasakyan, Tamaraw F X.
Yan. Gaya ng binayaran namin nung nakaraan taon, uh, isang daan lang po yan mga kabayan. Parang permit lang po yan. Pero siyempre kasama, isasama na po sa bayaran ng rehistro. Tapos dito, ito yung, ito yung, ito namang likod, ito, ito malaking building na to. Ito po yung sa L, L T F R B. Ayan, ito yung mga sa mga nag, uh, ano, mga prangkisa sa sasakyan, mga pub-, public vehicle. Sa pag-stencil po ng sasakyan mga kaibigan, kunin lang po yung number ng or engine number. Yan. Pagka itong sa makina ko, nahirapan yung mag-stencil dito dahil unang-unang hirap dukutin. So, stencil number. Itong akin kasing makina is makina two C. Ang hirap ng is-, number nito nasa gilid. Pero dinudukot po yan. At ang pangalawang kukunin ay yung chassis. Chassis number, yan, kagaya mga kababayan. Oh. Chassis yan. Kukunin nila. Dahil siyempre, iniingatan po na baka galing sa chop-chop. Ang cha-, ang chassis number nasa ilalim po. Yun po. At and then ang kasunod, ito yung mga ilaw, lahat ng ilaw. Yun lang po ang i-check dito. And then, pag okay naman at walang problema, approve. And then, bayad. Pagkatapos, uwi na. So, ang akin lang nahalata ngayon, sa taong ito, twenty twenty-five, uh, shortcut na ang nangyari kasi dati, bago kami makapunta dito sa cashier, kailangan muna i-check muna yung sasakyan. Kailangan i- i-stencil muna.
Garcia,
Pagkatapos stencil, check muna lahat ng ilaw. Lahat ng ilaw, par headlight, park light, signal light, hazard light. Ngayon oh, wala na. Ngayon, nandito na kami sa cashier. Maghintay na lang po ng bayad at rest ng aming papel. At yun na po yun. Ang huli na proseso dito sa registration ng aming sasakyan twenty twenty-five. Naghintay na lang po kami ng tawag para magbayad at release na po at uwi na po kami. So mga kaibigan, sa loob lang ng isang oras, malang pagpasok namin dito sa loob ng compound ng L T O Diliman branch sa may East Avenue. Andito na, nakakuha na po namin yung aming rehistro po. Ayan na po mga kaibigan. Yan. Land Transportation, Diliman District Office, and then ang date is zero one fifteen twenty twenty-five. Yan. four eighteen P M So, yan po mga kaibigan, ang aming ano, uh, tinakpan ko lang para hindi niyo makita <laughs> pangalan ko. Secret. Secret po, secret. So, yun, ang kabuuan naming binayaran mga kaibigan is two thousand two hundred ten. Dito po yan sa L T O.
So yun na po mga kaibigan, uh, labas na kami. Ano po ba ang gagawin natin? So mga kaibigan, tapos na po ang aming proseso sa pagpaparehistro sa aming sasakyan twenty twenty-five. At yun na nga, eh, Tamaraw F X, may top load, sa, uh, may top load kami na nakalagay. Ito po yung compound ng L T O sa may Diliman. At lalabas na po kami. Uh, kahit papaano, mas maganda na yung ang sasakyan kahit ganito lang, kailangan rehistrado para walang masabi ang sinuman pagka tayo'y masita sa kalsada. At ito, sasabihin ko lang sa inyo ang mga pagbabago. Kung noong araw po mga kaibigan, mga kapatid, ay kailangan i-check, kailangan may stencil ang sasakyan, ang makina, check lahat, ilaw, park light, headlight, signal light, hazard light, at ano pa mga light, reverse light. Ngayon po is uh, okay na, wala na. Ewan ko lang kaya sa mga pampublikong sasakyan, kasi ang aming sasakyan kasi namin, eh, pa, ma, private na ito dahil dati Tamaraw F X is uh, ano to, U B Express. Eh ngayon private na. Parang simplify na po. Ito yung opisina ng L T O mga kaibigan, mga kababayan. Labas na po kami. At uh, mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang ating pagbablog at ina-update ko lang kayo kung anong kaibahan sa year twenty twenty-five ang rehistro ng sasakyan sa mga E U B kagaya nitong Tamaraw F X. Ayan, paikot na po, papalabas na kami. Ito po ay uh, sa Diliman Branch mga kaibigan, Diliman Branch. Dito po to sa may East Avenue ng Quezon City. Sa main office po ito mga kaibigan. Kasi ayan po yung main office ng L, ng L T O. Ayan mga kaibigan. Kung nakita nyo yan, ayan po, i-close up natin. So yan po yung opisina ng L T O. Main office po ito mga kababayan. Alright, so ito po ang daanan papalabas. Humigit kumulang, isang oras lang po kami dito dahil unang-una wala na ganong tao dahil hapon na eh. Nag-uwi na yung iba. Hindi kagaya pagka umaga, ay buhos ng tao. Daing tao. So ito na po yung ano mga kaibigan, East Avenue.
Ah, tama na yan. Sige, kita.
Ayan. Dahil ngayon is hapon na, ay talaga namang siyempre traffic. Ito na yung maituturing nating rush hour. Rush hour. So ito po yung lingkod, si Buwan T V po ang nag-update ngayon sa kung, pa, kung magkano at paano at pa, ma, uh, ano ang mga paraan para magpaparehistro ng sasakyan year twenty twenty-five ay ito na po ang aking naisabi sa inyo.
So, salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking channel, mga kababayan. Yan, ito po yung, uh, yan, ang G S I S, S S S. Dito po kasi sa East Avenue, nandito yung mga main office ng mga government institution. Hanggang dito na lang po mga kababayan. Salamat ang muli, salamat. Today is January fifteen, twenty twenty-five. At ako, uh, ang aking masasabi na lang po ay ingat, keep safe always, and God bless. Thank you very much and bye-bye. Bye-bye po mga kaibigan.